Sipin kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito. Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na Ay lollipop! Ako. Sa akin, Sige. ayos lang din, pero hindi naman ganun kalaki. Na. Mga babae, halata namang malas tayo ngayon. Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat. Tama yan, pero ikaw ang dapat mauna. Dahil ikaw ang may pinakamaliit. Oh, hindi mo, ano ang ginawa mo? Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay! Tulaw na buhay ang langaw! Kari Marim Marim. Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo? Ay, yan ang ikinatatakot ko. Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad. Oh, sa palagay ko tuluyan kong nakalimutan ang sorpresang nasa loob. Totoong alak na nito, kahit na... Kakakita mo lang sa akin! oh, masakit! Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, yun din ang mangyayari sa'yo? Bakit ganon? Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop. Maganda. May naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo. Tama yan, wow. baby. Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na. Sabi ko. Halos ubos na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal. Ang ganda! Perpekto! At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito! At natatamaan ako ng masakit. Pinugpog si Kenny ng isang bagay. Hindi ito bagay. nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito? Sa tingin ko masyado akong nagmadali dahil masyado itong nakakasuya. Halos masuka ako. Pero kailangan mo pa rin tapusin ito hanggang sa dulo. Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Tapos na. Nakakadiri iyon. Sumasakit. Cutie bang. Please, Lisa. Siyos na. Taya ko ngayong oras. Ako ang unang magbukas ng takip. Talagang gusto ko ang Twix. Gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako. Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko. Isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan, sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Mmm, ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko, kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang, Tick. talagang gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito. Ano? Lila, bakit ka nagtatapo ng candy rubbers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Ka, Hoy, ka, makikialam ay... ka sa tsokolate. Masarap na tsokolate? Masama ba yun? Pagod na ako. Hindi ma. Ikaw lang nalas pangalawang car? Susubukan ko. Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umubra. Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala. Masyado pang maaga. Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Pero una, gagamitin ko ang... Iniisip ko kung mukha akong bampira na may pangil. Pero bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix. An odd during Aldir Gusto mo bang itapon ko ito? Oras na ito. Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ang buto ng pakwan! At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito? Nakakuha ng buong pakwan. Pero pumayag akong ibigay kay Polly ang karangalan na Mauna. Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis? Pakwan ito. Sulit lang talaga. Oh. San? Ilalagay siyang mga bini. Hmm. Eh? <laughs> pag isipan natin. Lola, tulungan mo ako! Wow! Um, Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, Pero may isang alam ko na kung grupo ng hawakan ang makulay kong cake. nito. Maganda. Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano? Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay. May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo iyon. Talagang tuwang-tuwa ako! Napakaswerte ko! Mga babae. Busog Pumunda na busog na ako! Ko? Aba, oras, oras na para na sa iyong ka. buto. Mong trabaho. Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti. Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito. Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman. Zara, magingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa! Oh, napunta pa sa bibig ko! Hindi, hindi! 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 Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig kailangan na lang maghintay. Oh, mas kaunti. Steve! Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat. Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano? Ada, tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis at makatas na pakwan. Perfecto! Ang Magandang saya ko! Feeling. Nakakatawa ka talaga! Mag-subscribe! At ano ang gagawin natin? was your friends! Idat sa ndungguang iguguhit sa doon round ang pinakamasori na sumayagwit a burger na ito ang may kakakuha nito. Tingnan mo lang kung gaano ito kalaki at nakakatakam. Oh! O, oh, sa pamamagitan ng paraan, nakalimutan kong sabihin sa inyo sa unang round, kailangan ninyong mag-drawing ng nakapikit. Kaya isuot na ang inyong mga takip ngayon? Oh, sige na. At huwag sumilip. Kung hindi, ka kita. Ang ah, na kayo magsimula. Kaya, kailangan nating magmadali. Nagsimula ka na ba? oh, kailangan nating magmadali? Nahanap ko na ang felt tip pen. Sana ang aking drawing ay magkaroon ng tamang mga kulay. Kahit na imposibleng matukoy ito nang nakapikit ang mga mata oh Sa tingin ko magiging maganda ito. Sige. Oh, nasaan ang marker? Oh, ayan na. Hoy, ibigay mo sa akin ang marker? Akin yan. Ako ang magdodrawing gamit yan. Anong bangungot? Oh, tingnan mo ang ginawa mo sa drawing ko. Para dito, kailangan ko talagang maghiganti sa'yo. Aray, masakit. Sige na, tama na ang away. Panahon na para mag-drawing. Nagutom na rin ako, kaya dapat sa akin ang burger. Naku, paano ko malalaman kung tama ang kulay na nakuha ko kung nakapikit ng mga mata ko? Sige, gagawin ko ito. Sigurado ako. Hindi masama. Oh, medyo mahirap nga talaga. Sa tingin ko, umaasa na lang tayo. Hmm? Sa tingin ko, hindi ako nagkamali. Okay. Oh, nagkamali pala ako. At ang ganda ng mga drawing ng ibang mga babae. Kaya siguradong wala akong burger. Pero okay lang, may plano ako. Sa tingin ko, hindi magagalit si Kate kung hihiramin ko ang drawing niya para sa akin at ibibigay ko sa kanya ang akin. Oh, um, tapos na ang oras at halos ako na ang kumain ng burger na ito. Tara na. Buksan ang inyong mga mata at ipakits ang inyong mga guhit. Okay. Kate, hindi ka man lang nag-effort. At tingnan mo kung anong pangit na kulay ang pinili mo. Ano? Oh, ah, nandaya si Candy. Susie, maganda sana ang drawing mo pero bakit mo ito sinira ng husto? At paano naman ang sa akin? Sa iyo? Pero huwag kang magsinungaling, ninakaw mo ito sa akin. Bravo Candy, karapat dapat kang kainin ang burger na ito. Binabati kita, Iyon na ito. Ano? Nasa ng burger? Bakit hindi pa ito lumalabas? Ayan na! Mag-enjoy ka sa pagkain mo. Hmm, tapos na ako. Ano ang iguguhit natin ngayon? Narito, isang kahon. Ang iyong bagong premyo. Um, bakit kailangan natin ng kahon? Hindi mo kailangan ang kahon. Kailangan mo ang laman nito. Wow, ang daming barya! Our bar hog zag relax. Next show daw or sus. Men, I, Sharon, boy, bear, ko, ang frayong siyo, do drawing kayo gaya the lahat galing! Kate, um, anong nangyari sa'yo? May problema ba? Oh, ako, ako ay nananaginip ng kung ano. Ang ating premyo ay isang kayamanan at kailangan nating magmukhang naaayon. Anong klasing masquerade ang ginagawa mo dyan na parang bata? Hello? Nakapag-drawing na si Boring Suzy ng napakagandang kahon na may mga barya. Kailangan natin siyang pigilan sa kung anong paraan. At same Nangis da, you daff! Paruwa ka dolon, si Mindshu! Ano sa hindi mo? Mahuhulog ako! Buti nga sa'yo! Akin ang kayamanan! Tingnan natin kung ano ang iginuhit ni Candy doon. Walang kwenta, pero para sigurado, kailangan din niyang umalis. Sa pagkakataong ito, gagawin ko ito gamit ang aking kamay. Handa na. Ngayon, makakapagsimula na akong mag-drawing at siguradong walang makikialam. Hmm, siguradong susuwertehin ako. At sa pangkalahatan, halata na kung sino ang mananalo sa round na ito. Kaya, halos tapos na ako. Mga babae, tapos na ang oras. Magdesisyon na tayo kung sino ang makakakuha ng bar na ito. Isang barya ang taya ko ay akin. Okay, hindi mo pwedeng gawin yan. Sa'yo na ang buong kayamanan. Tingnan mo ang guhit na ginawa ko. Candy, lumalaki ka pa rin. Alisin mo na ang sombrero. Oh, tao. Hoy, nandaraya ka. Hindi mo pwedeng gawin yan. Aray! Tulong. Ayan ang aking guhit. Yeah, Andy, you did just taro, sir. go here. Kahit ang gabi ay mas magaling pa Kate, mas maganda ang ginawa mo, pero bakit hindi ito tapos? Hindi at cut. Wow, ibang usapan ito. Maganda ang guhit ni Kate. Kaya ang kayamanan ay sa'yo, maliit na pirata. Hora! Alam ko na makukuha ko ito dahil ako ang may hawak ng lahat ng mga bariya. Ang galing! Ngayon magagawa ko na ang kahit anong gusto ko dito. Oo, oh. ang dami nila. Minsan naisip ko na dapat suriin ang bariya gamit ang ngipin, kaya kailangan kong gawin ito. Kakaiba! Masyado silang malambot. Ay, hindi. Mga tsokolating barya ito. Hindi ito kayamanan. Iyan na. Walang mabuting may dudulot ang kulay, abo. O, sabi rin. This is a sign of a Malagaro's Kalsing Kinder Surprise. Derek, ka-i-chirik. Hershey may egg rice ito. Next, walang oras mo. Halika, ano pang hinihintay mo? Magdo-drawing kayo sa round na ito gamit ang Crayola. Wow! Mas magaling akong mag-drawing gamit ang Crayola kaysa lapis. Kaya gawin natin. Sa pagkakataong ito, may pagkakataon na manalo. Ano ang amoy nito? Oo, ang tsansa ng panalo ay bumagsak. Susie, uh, ano? Ah, uh, nakagawa ka na ng magandang drawing. Oh. Pero sa tingin ko, alam ko kung paano siya ililihis mula sa pagguhit. Sapat na! Please! Mabuti na lang at nagdala ko ng headphones ngayon. Ha? Ay, hindi! Hindi mo na kailangang subukan. Wala namang makakarinig sa'yo. Oh, cow. Sige, kung ganon kakaskasin ko ang pisara ng mas malakas oh, ang sakit. Kawawa naman ang maliit kong daliri. Tulong, kailangan talaga nating gumawa ng paraan. At nasaan na ang lahat? Kakaiba, mabuti na rin. At least walang makakaabala sa akin. Yehe, yeah, mga babae. Pero tapos na ang oras ninyo. Ano? At nasaan ang lahat? Susie, ikaw ang mananagot para sa lahat. Magaling. Katatapos ko lang mag-drawing. Magaling na trabaho, mahusay, astig. Oh, ang kinder ay mapupunta sa'yo. Astig? Gusto kong kainin ang itlog na ito sa lalong madaling panahon at makita rin kung ano ang nasa loob? Hmm, Tingnan natin. Masarap na tsokolate. Talagang natutuwa ako. Wow, sobrang saya ko. Wow, at may puppet sa loob. Mas cool pa ito. Maglalaro ako at mag enjoy sa tsokolate na ito. Oh, ako ang panalo. Oh. Kamusta lahat? Kasama nyo si Tom? Mga kaibigan, sa pagkakataong ito ay may kaakit akit na premyo na naghihintay sa inyo muli. Sa totoo lang, ito ang pinaka-cute na cosmetic bag. Bakit ko ito kailangan? Anong kakilakilabot na presyo? Bakit ka masaya? Nagsimula na ang oras mo para sa pagguit. Bilisan mo. Grabe. Sige. Astig. Tiyak na hindi ko tatanggihan ang bagong cosmetic bag. ayo! astig! Maliban kay Susie na malinaw na mas mabilis mag-drawing kaysa sa akin, kailangan nating bumilis. Halimbawa, bakit mano-manong pinipinturahan ng drawing? Maaari mong gamitin ang piraso ng tisa para dito. Ano? Ano? Oh, sige. Magandang ideya yan. Sa tingin ko rin? Oo. Oh, medyo cool ito epekto, kaya ang aking makeup bag ay naging kulay rosas. Kailangan mo lang i-stroke ang drawing sa pamamagitan ng isa pang piraso ng papel at magiging kulay rosas ito. Gawin natin ito! Mayroon din akong napakagandang ideya. Una, kailangan ko ng takure at tubig at pagkatapos ay maglalagay ako ng kaunting pisa dito. Perpekto. Ayan na, makikita mo kung ano ang meron ako. Astig. Sige, kailangan itong haluin lahat. Sige. Dada, mayroon akong mga homemade na pintura. Sa tulong nito, mas mabilis kong makukulay ang aking gawa. Perpekto. Lumabas na maganda. Hoy! Hindi siya pwedeng manalo. Oh, ano yun? Ano ang nagawa ko? Ngayon, siguradong hindi na ako makakakuha ng makeup bag. Lahat ito ay dahil sa tanga na plansa. Magaling! Kaya akin na ang premyo ngayon! Oh, tingnan mo ang ginawa ko dahil sa'yo! Na-distract mo ako! Ngayon natapon ko ang tubig sa mismong drawing! Anong pokpok? -pok? Mga kaibigan, tapos na ang oras ninyo. Panahon na para magdesisyon kung sino ang kukuha ng inyong premyo. Oh, grabe. Katie, siguradong hindi ikaw. Paano mo nagawang masira ang pagguhit? Huwag mo lang akong sigawan! At anong klasing basang bahagi iyon? Nako, hindi rin maganda yan sa basurahan. Tom, ano ang iginuhit mo? Oh, ayan. Wow, ibang iba yan. Binabati kita sa iyong pagkapanalo. Ako? Ugh. Ano ang gagawin ko sa makeup bag na ito? Ah! Hindi ko nga alam kung paano ito gamitin. Um, siguradong hindi ko ito kailangan. Oy, pakinggan mo, Tom. Baka pwede mong ayusan ng makeup si na Mimi at Susie. Mina. Tama. Bakit hindi ka mag-practice? Pero talagang magandang ideya ito, mga babae. Sa loob ng ilang minuto, hindi nyo na makikilala ang sarili nyo. Handa na. Halos handa na talaga. Perfecto. Nakuha ko na. Panahon na para suriin ang resulta. Mga babae, mag-selfie tayo agad. Ang ganda nyo sa bagong make-up na ito. Ano? Paano mo nagawa? Pinagtawanan mo lang kami. Oo, oh, huwag kang magalit. Sa palagay ko, lumabas kang nakakatawa. Oo, oh, tumawa ka. Itatago ko ang candy sa ilalim ng sopa. Walang makakapansin. Oo, oh, parating na siya. Kaya, Kabi, kaya, meron tayo dito? Mike, hindi ba? Hindi naman. At dito? Hmm? hmm? Alam ko na. Isang bong... Ilang hindi candy. mo candy? Ba... Kita mo ang karatula? Walang candy sa ospital. Talagang bawat isa... Pagkatapos muli... Paano ako mabubuhay ng walang candy? Sandali lang. Nakatago ako ng isa. Wow. Mmm. Ang sarap nila. Pa! Nako, ubos na. Isang ideya, ititext ko ang mga kaibigan ngayon. Tutulungan nila ako. Oh, may mensahe. Galing ito kay Candy. Ano? Wala bang candy si Sheila? Kailangan nating tulungan siya. Kukunin ko ang backpack at lahat ng mga candy na ito. Banahon na para umalis, Jack. At narito ang ospital. Hoy, huminto ka rito. Nakikita mo ba ang karatula? Walang candy? Oh, ayos lang yan. Oh, pagod na pagod ako. Ano? Oh, isang pasyente. Kamusta ang iyong baby? Oh, syempre, pumasok ka. Hmm, iyan ay isang ideya. Upang magsimula, magpapalit ako ng anyo. Bagay ba ito sa akin? Ngayon, ilalagay ko na ang lahat ng candy sa aking backpack. At ngayon ako'y aalis Itusod na... Isusuot ko ito sa ilalim ng aking sweatshirt. Ang magiging nanay na yata ako. O, oh, sige. Uh, hello? Pwede ba akong dumaan? Oh, ano? ikaw ba ay nagdadalang ah. tao? Siyempre, pasok ka. Narito ako sa loob. Ano? Ang kakaibang babae. Oh, Suzy, ikaw pala. Hindi kita nakilala. Hi, ano yung sachan mo? Backpack bayan? yan? At ano nasa loob? Candy, huray! Ikaw ang pinakamahusay. Oh, gusto ko ng M&M's. Gustong gusto ko ang mga iyon. Haha, -ha, hello. Sige, mas mabuti na yan. At new birthday Kailangan Berta nating Lockbar. pumunta sa operating room. Kawawa naman ang babae. Sobrang may sakit siya. Bilisan nyo na. Ano pang hinihintay nyo? Sige. Oh, Anong problema mo? Kamusta? This guy Anong problema mo? Mas maraming candy. Sere paki usap. Hindi. Napakaraming Walang bagay candy. una. Maganda ang Marley Bear. Ah. Ideya pant, ya der for hus, doctor's coat, agas, quelio, and cheer me. Isang beige. Handa na ako. Ah, magandang hapon kasamahan. dumating Tumating ako para tulungan ka. Oh, saya. Sa wakas, swerte. Haha. <laughs> Oo, oh, oh, paalam. Sabihin Oras na si para si sa akin. Sabihin mo uh, ang mga salita oh, ko. Oh, oh. Hindi mo ba nakikita ang tanda? Walang treat! Tama, ibigay mo na. Magagamit ito. Delivery. Hoy, ako ito. Hindi mo ba ako nakilala? Susie, kaibigan sa unan, ano ang meron ka dyan? Mahal ko. Twix, halika dito. Mmm, ang sarap. Lagi kong maririnig. Ano? Anong ginagawa mo? O oh, sige, makukuha mo na. Ah, sandali lang. Panahon na para tumakbo. Ano ang balita, mga G? Saan ka pupunta? Oh. Ah. parang natigil. Ah, nandito na siya. Hinto. Ay. Paano ba sumasakit ang ulo ko? Wala ka bang kahit ano para sa sakit ng ulo ah. diyan? ayana, na. Kailangan nating makabuo ng solusyon agad. Tama yan. Siya ang candy. Pwede na. Heto, pakiusap. Ito ang pinakabagong gamot. Kunin mo. Sana hindi niya mapansin. Hmm. Masarap. Hindi dapat ganyan ang mga gamot. Hindi ka... Hindi ka, doktor? Ah, uh, oops! Sa tingin ko, aalis na ako. At masakit pa rin ang sombrero. Hi! Hi! Um, sana talaga magtagumpay. Ah... Uh, oh, ano? Oo, okay. oh, oh, tumigil ka. San mo siya dinadala? Oh, hindi mo ba makita? Hindi siya makalakad. Oh, paumanhin. Siyempre, sige kawawang babae. Sandali lang, ano ito? Isang bakas ng candy. Tumigil ka. Alam ko na. Umalis ka rito. Anong nangyayari sa'yo? As one Clemsonian girlfriend. Wow, nakakabaliw. Magandang hapon, mens. Ano yung sa likod mo? At ang ganda mo. Ay, Kumalis ang tingin ko. Ay, ako. Hinihila ako ng emosyon. seriously what if watch and lobby to the black chain the girls? Panahon na para tumakbo ako. Makes the heart hurts, Bini Bini. Kasi mga kaya nandos dayo kaya kaya Miss. Hello, Susie. Kumusta? Tingnan mo ang dala ko. Wow, wow, wow. Buong ulo ng cheesy! Oh? Mahal ko ang tainga ni Marmalade. Mas gusto ko na kainin sila ngayon. Ang sarap talaga nila. Suzy, henyo ka. Kukunin ko ang Skittles at kamay ng mannequin at lalagyan ko ng candy sa loob. Super! At ngayon, benda para sa Bali. Itatago ko ang aking braso sa aking manggas. Pray ko ang perfectong plano. Tara na! Tara na! Oh, hello! Nabali ang aking braso. Oh, anong sakuna? Kahit na talagang nabali ba ito? Aray! Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Siyempre, pasok ka. Oh, ikaw ay nasasaktan ng sobra. Susi, nabali mo ang braso mo. Kawawang bata. Hindi, tingnan mo. Oh, bakit mo ginawa yan? Teka, ano? Hindi ba totoo? Candy! Ang galing! Ang astig! May kamay ng tao sa akin! Oh, sa tingin ko natakot namin siya.